Hi guys! Good evening! Gabi na kasi seven na dito. Ah, no, no, six. six o'clock sa gabi. Nagtanim ako ng ano guys, oh, avocado. Ito yung shovel ko. Nagtanim ako ng avocado, uh, kalamansi, lemon, oranges, malunggay.
Oh. Okay.
Mamaya pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo guys kung
Sa'yo tanaw?
<laughs> ito yung orange guys.
Ay, balin mo tanan?
Oh. Hmm.
Aba, di ba dako naman ito yung kalamansi?
Oh, dako na, nagbunga na.
Balin mo yaman dala.
Oh, nabalhin ko na.
Aba.
Ayun guys, ano ko. Pakita ko sa imo. Ito na guys, lagyan natin ng dirt. Dali lang, ilagay ko kayo sa ilagay ko kayo sa ano. Okay guys, dito na tayo. Mag-ano na tayo. Maglagay ng soil. Soil. <laughs> Maglagay tayo ng dirt. Soil. Maglagay tayo ng dirt guys. Uh. Marami namin na natanim ko guys, pero hindi ako nag-video kasi parang uulan kanina kaya hindi ako nag-isip na mag-video. Pero ngayon hindi naman siya umulan, hindi na tuloy. Umaambon lang kanina, mahina. So naisip ko, why not? Magbi-video para may mapirahan. Ito siya, ano, cow manure, pupo ng baka. Binibili rin namin ito. I think it's a dollar something.
Oh. Ano siya? Orange. Nakatanim na ako ng dalawang kalamansi, dalawang punong kalamansi, lemon, isa, ito orange, avocado, tapos may malunggay, tatlong puno. Ipakita ko sa inyo mamaya. Ayan na. Okay na yan. Tapos yung dirt, ilagay natin doon sa gilid para pag mag-ulan, hindi siya magbaha. Hindi maano ng tubig sa likod. Pagod. Ayan yung tinanim ko kanina guys. Avocado. Hindi na ako nag-video. Tapos, yung lemon. <sighs> Pagod na ako guys kasi pag ano ko, pag dig ko, pag bungkal ko, maraming halob, ano, yung bricks sa ilalim. Yan, itata ay, hindi na yan itanim, dyan na yan. <sighs> May sili ako dyan. Tapos, may sili din dyan. Ito na yung mga pot. Ayun pa, ipangtanim ko pa yan. Pero nagpapahinga ako kasi pagod ako guys. One week na wala akong pahinga. Hakot ng mga gamit. Ayan yung oh, oh, lemon. Medyo payat siya, pero pag mag-summer na yan, tataba yan, magdadahon yan, lalaki yan. Pinutulan ko nung winter. Ay, no, after winter. Mahaba na yun eh. <sighs> Mahaba. Mataas na. Pasensya na kayo sa aking mga pinagsasabi guys kasi pagod ako. <laughs> Tapos iyan, kalamansi yan. Oh, tingnan mo, mataas na siya. Oh. Tapos yun, yung maliit na yan, itanim ko yan sa harap. Ano yan, bulaklak yan. Ah, uh, crepe myrtle ang pangalan. Ayan siya. Oh. Yan, maganda yan. Ilagay ko dun sa harap para hindi mainit masyado. Ayan. Puno siya, pero namumulaklak siya. Yan ang ano dito. Ang uso dito. O, tingnan mo yan doon, doon oh, marami. Doon marami din oh. Sa, sa gate namin kasi may ano ito siya dito, gate papunta sa amin. Madaming puno dyan. May pula, may dark pink, may baby pink. Yan, baby pink. So, ayan, baby pink yan siya. Yan. Yan, maganda. Gustong gusto ko yan na bulaklak. Sabi ko noon, paano kaya ako makabili niyan? So, nung binili namin tong bahay, nandyan na siya. Sobrang tuwa ko. O, ayan, malunggay. Tapos sa baba ng malunggay, sapat, may tumubo na saluyot. Kasi nung nandun ako sa kabila, yung saluyot, katabi ng malung, malunggay. Pat ng malunggay. So, yung ano niya, yung seeds niya siguro, nahulog dyan. So, tumubo. At ito, kalamansi natin, malaki na. May mga, yan, may mga ano na siya, bunga. Ayan, sana tuloy-tuloy na yan. Pero, anuhan ko yan siya. Oh, tingnan mo, hindi nagtuloy o nasunog yata. Pero at least marami pa rin siya, oh.
Ayun oh, sobrang cute nila. Sana matuloy. Tapos, another malunggay, dalawang puno. Tatlong puno yung malunggay ko. Ayan. Magtanim si Inday. Sana all. Ayan. Yung malunggay ko, lalaki yan. Mm-mm, lalaki yan. So, magtatanim pa ako ulit ng, ano pa ba itatanim ko? Hanap tayo ng, ah, yung gabi ko, ila-, ilalagay ko doon. Gabi. Tapos, may kamote ako doon sa lumang bahay. Dadalhin ko dito, ilagay ko dyan. Para madami. Yung gabi doon sa gilid para, ano, lalaki siya. May, may gabi pa rin ako doon, kukunin ko din. Okay. Dito tayo magtatanim guys ng gabi. Gabi siya dito, gabi. Punuin ko ng gabi. Punuin ko ng gabi dito. Ito kasi, dito, wire yan ng cable. So, nilagyan ko ng ano, makita nyo ito. Pakita. Hindi nyo makita. Mamaya. Pero dito lang tayo. Dito naman itanim ko. Ganun. Tanim natin guys. Lumipad ng aking. Ganun lang. Lagyan natin ng kunting pupo. Yan. Ganun lang. Tapos na tayo. Hanap pa tayo ng itatanim. Ayan na, tanim na natin. Pero marami pa ako itanim dyan. Ihilera ko yan doon hanggang do-, dito. Dito hanggang doon. Yung gabi. Tapos, kasi malaki ito. Tingnan nyo.
Malaki yan. Yung mga kalat ko. Malaki yan dyan. So, ang ilagay ko dito is, ay, may kamatis pa pala ako. Kamote, kamatis. Hindi ko alam kung ano pang mga gulay ilagay ko dyan. Basta, maghanap pa ako. May kamatis ako doon. May sili ako pero sapat yan kasi pag mag-winter, papasok ko siya. May mga ano pa doon, aloe vera, mga roses. Baka bukas ko na naman. Pagod na ako guys sa isang linggo. Wala akong pahinga maghapon, magdamag. Trabaho, ligpit ng mga gamit, lagay sa cabinet. Hindi kasi kami nagkuha ng hauling. Hindi kami nagpa-haul kay kasi mahal ang bayad. So, ginawa namin, nag, yung kaibigan ni husband na mayroong, tawag yan, mayroong trailer. Yung truck na may trailer, doon na lang nilagay yung mga bed, mga dresser, tsaka, tsaka yung malalaki yung mga tape, dining table. Yan. Oh, ayan na. Bulaklak. Meron akong, anong tawag niyan? Nakalimutan ko tawag niyan. Ayaw ko niyan ba kasi maano, tinik. Pero maganda na siya kasi nakat na siya, oh. Pero gusto ko yung iba at tanggalin na yan. Mahal kaya yan. Ayaw ko sana. Pero nandiyan na siya. Ayun pa, oh, dumadami kasi. Pero okay lang yan kasi mas, ano, hindi ka naman dyan makakatanim ng mga gulay kasi masilong may kahoy. Malilim siya. Ayan. Sa ilalim ng bulaklak. Tapos dito, mayroon akong tinanim na ano, na, ano bang tawag dito? Nakalimutan ko. Gladiolus. Yeah. Maganda ang bulaklak niyan. Nakita niyo na yan. Tapos yan, nakasama yan sa roses ko sa puno kasi tumubo dun sa mga pot. Tinanim ko dyan, di ko alam kung mabubuhay. Meron niyang kasama doon. Tapos, yung aking bougainvillea, ayan, nagbitay-bitay, nagsabit-sabit. Meron pa doon isa. Then, meron akong roses na itatanim din dyan. Meron pang ah, dianthus. Tapos, yan pa, itatanim ko pa yan. Roses na red, ito. Nakalimutan ko pangalan yan. Roses na, ayan. Maganda na naman siya, namulaklak. Tatanim ko siya. Then, yan, snapdragon. Tsaka yan. Tapos, another dianthus. Ayan. Namulaklak yung snapdragon ko bagong tanim. Tinanim ko yun ng isang araw bago kami lumipat. Pinang, ano ko doon, dinig ko doon sa aking garden. Ayan. Tinanim ko yun lahat. Mm. Then, doon sa labas, may ano ako doon. Tinanim ako na, ayan, kasama rin sa roses ko yan. Sa pot. So, nilagay ko dyan. Kasi maganda rin yung bulaklak niya pag madami. Maganda yan.
Nandito, ito, pada, dati na to sa pagbili namin, meron na. Ayan, pero magdagdag pa ako. Ayan, tinanim ko yan sa pot yan galing sa dating bahay. Tapos yun, akin din yung tinanim, isa, dalawa. Iyon, tatlo, puro pink yan siya. Tapos iyon, oh, nahirapan siya. Oh, ano yata ang ugat niya. Pagdig ko. Sayang, maganda pa naman yan kasi pag mamumulaklak yan siya, pumpong talaga. Tapos yun, dinala ko yung fortune. Ayan. Yan, dati na yan dito. Tapos, gusto niyo makita ang surroundings ko, guys. Oh, ang ganda. Sobrang ganda. Mga gandang bahay dito sa aming lugar. Ayan, oh. May mga neighbor, bago. <laughs> May neighbor kami. Mga neighbor namin dito, mababait. Nung pagpunta ko, nung paglipat namin, winelcome nila kami. Ayan, di ba? Ang gandang bahay nila, malalaki. Oh. Supposed to be yun ang bibili namin, oh. Number five, ito, oh. Susunod. Kita niya yan, yung is yan. Pero, sold out na. So, pagpunta namin dito, may nakita kami naka, naka, ano dito, oh. Ito pa nga, oh. Tinanggal nila yung, ano, yung for sale. Yan. Pagkakita namin, pinicturean ko, tinawagan ni husband kung available pa. Eh, sabi ng realtor, ang sabi ng realtor is available pa. So, nag-ano kami, nag-viewings. Nung mag-viewing kami, ano, nagustuhan ni husband, nagustuhan ko. Ang ganda sa loob. So, yan. Binili namin. Tapos, nag-antay kami ng mga mahigit isang buwan, and mahigit dalawang buwan kasi ang daming papers. Ayan. Ay, dito na tayo guys sa ating kamatis. Tatanim tayo ng kamatis. Itong kamatis ko guys, matagal ko na itong binili eh. Nung nag-ano kami dito, viewing after siguro pagka ilang araw, sabi ko bibili na ako para, kasi minsan wala nang kamatis, tapos ito malalaki siya. So, kaya yan. Oh, ayan, nag, parang ano siya, matamlay. Maganda ito nung binili ko eh. So, tanim natin dito. Kasi doon, iba na naman itanim ko. Okay na ito dito.
Okay. Lagyan natin ng ano, cow manure para tubo ng ano, para maganda ang tubo niya. Kawawa masyado. Ayan. Wala akong ano ba, yung katayan niya, naiwan doon, hindi ko naka... Kunin ko yung bukas. Nakalimutan ko. Meron ako doon tatlo. Ayan. Tapos na ang isa. Isa na naman. Isa. Tomato number two. Ay, may lamok na. Gabi na. Last na ito kasi gabi na. Malamok na. Maya-maya mag shower ako sa aming jacuzzi. Wala. Kaya ito na ang cow manure. Hmm. Na. Ito na yung kamatis katrabaho ko. Okay. Lagyan natin dyan para malaman natin kung anong variety. Ano na, ang kamatis ko. Ayan. Bukas kukunin ko yung katayan niya na ano, alambre. Ayan na. Ang